What's up mga bay? Naa gyapon ta karon sa Bangkok, Thailand. Padung ta karon sa sikat nga restaurant, ang Jay Fai Restaurant. Sikat daw ni siya kay mao ni siya ang pinakauna nga street food stall sa Bangkok nga na-awardan og Michelin Star. Na-awardan siya atong pagka twenty eighteen. Mga seafood nga pagkaon daw ang mga specialty ani niya nga giluto sa wok. Ni suway ko og pabook ani nila, nag-email ko pero wala may reply. So karon mag-walk in lang ta. Moadto ta karon mga alas padung na alas otso. Suwayan nato kung naa pa bay naa pa ba makakuha ba tag numero. Fully booked daw ni sila permi pero mo-accept ra pud sila mga walk-in. So suwayan nato mga bay. So naa na ta karon diri sa Jay Fai Restaurant. Mao ni ang itsura mga bay. Naa ra sa daplin sa kalsada. Tapos mga alas otso na karon, taas na kaayo ang linya, daghan na kaayo mga tawo nga naghuwat. Na luckily nakakuha pagyapon tag numero, number thirty-one ta. So mao ni ang ilahang menu. Ang specialty daw ani nila kay kuan, omelette, crab omelette. So mao na tong suwayan. So grabe mga bay, after mga five hours ug hinuwat gikan alas otso karon mga alauna na. Ay isa pa na tawag among numero, number thirty-one. Mga alauna na, so gutom na kaayo, <laughs> wala pa ko'y pamahaw og paniudto. So mao ni no, nakalingkod na ta sa sulod. So mga gi-prepare na ang mga pagkaon. Awag na ko gatuan na to, dili pa diay. So mao na siya si Jay Fai kanang nagluto na ato makita karon nina. Siya ra ang nagluto, ang uban niyang mga kauban mag-prepare ra. So siya ra gyud ang magluto ani iyang mga pagkaon diri. Morning medyo take long pod kay iya tanan trabaho. So mao ni atoa na siguro ni mga bay. Kani siya.
Ah, makita nato ron. Uy, false alarm. Di ato ah. Excited kay gutom na. So, yeah, makita lang mo magluto siya. Usa ra ang abuhan. So kini atoa na gyud siguro ni mga bay. Mao ni siya ang crab meat omelette, usa sa mga specialty siguro nila. So mainta atoa na ni kay gutom na. Let's see. Tarang, ah, yes, atoa na gyud ay. So mao ni siya ang ilahang crab meat omelette. Very fluffy, no? Very tambok tan-awon. And nice. Perfect ang color pagkaluto. Next, kay mao ni siya ang drunken noodles, I think. Tapos ang crab omelette, oh. Tapos ang drunken noodles. Mao na siya mga bay. Ah, tapos tom yum soup. Kini siya kay ang unsa man siya, shrimp. Ah, siguro siya drunken. Ah, mao ni ang drunken noodles shrimp. Katong sikat na unsa to, nakalimot ko sa ngan. So mao ni siya ang drunken noodle. Shrimp ang uh, subak. Kay ang shrimp mga bay. So mao ni tanan atong na-order, no? Ang crab meat crab meat omelette, tapos drunken noodles, tom yum soup. Oh, sorry kay nakalimot gyud ko unsay ngalan ning usa. Tara mga bay, time to eat. So mao na ni siya mga bay ang after. Simot sarap. Lami ra pod tanan or basin gigutom lang ko kay walay pamahaw pa nito. Pero in fairness, lami tanan. Ang crab meat omelette kay lami ang crab nga palaman nga subak kay tambok gyud kayo ang mga crabs and very ano, dagko gyud kayo ang meat sa crabs. Tapos ang drunken noodles stir fried kay lami pod, grabe dagko pod ang shrimp. Tapos ang tom yum soup, very you know, authentic ug lasa. So medyo worth it ra pod ang uh, paghuwat, pero murag dili na siguro worth it nga balikon pa <laughs> kay taas gyud kayo og linya. And then ang lasa medyo lami siya, pero as an Asian siguro nga dila, medyo nasanay na ta sa lasa. So medyo normal na lang sa ato ah. Basig sa mga western siguro ma ma-feel nila nga exotic jud kayo og lasa. Pero sa ako ah, nga medyo Asian, anad sa mga Asian nga lasa, medyo okay, but medyo angat lang siya gamay, lami ra siya gamay kaysa sa normal. Pero di jud kayo nga uh, grabe lami ang diferensya, grabe dako ang diferensya sa lasa.
So mao ni ang atong nabayran, mao ni atong bill, four thousand seven hundred thirty Thai baht. Grabe, mga eight thousand pesos. <laughs> Mao nang mayroon pod ni testing experience ka usa, pero di na mo usab. Um, kung naa moy time and naa moy budget, pwede ra kayo mo mohapit dire, pero it's not really uh, a must nga i-try diri sa Bangkok. Para nako ha, kung gusto lang mo nga mo try og Michelin Star, uh, very legendary na ni siya. So pwede ra pod mo mo, mo try diri. Karong busog na ta mga bay, laag taron diri next sa Madame Tussauds Bangkok sa Wax Museum. Mangita ta diri sa atong mga idol. Ah, diri si Michael Jackson, si kinsan siya? Ah, si Zuckerberg, si Paring Mark. Uy, si kuan. Kinsa gani siya? Mario Maurer, si Queen Elizabeth. So si Putin, si kinsa ni sila? Wa na ko kaila. Tara mga bay, musulod ta. Meet your favorite. Tara, ma-meet ba nato? Pangitaon nato atong mga paborito. Una, una sila Captain America. Si Britney Spears ang unang nisugat nato diri. Tara na na sa sulod, mao ni siya silang si Lee Kuan Yew ug ang iyang asawa. Lee Kuan Yew ang first Prime Minister sa Singapore. Ug si Kwa Geok Chu ang iyang asawa. Tapos mao ni siya. Kana sila si Sukarno, ang founding father sa Indonesia. Ang usa kini siya si kini siya mo si Sukarno. Uh, the founding father of Indonesia. Tapos kini siya si Prem Tinsulanonda. Thai to siya, Thai. Una pod si Gandhi ang ato. Mao ni siya atong idol. Meet your favorite. So nara atong favorite. Kini siya wa kaila. Tapos kini siya si Bud Buddhist monk. <laughs> Di po ko familiar ani niya. Uy, si Mao Zedong sa China. Tapos si Princess Diana, very famous.
Diana, Princess of Wales. Natanaw na to by close up. Grabe ang detalye oh. Up close and personal. Hastang mata, very borderline creepy. Uh, kuha kayo hasta ang kanang skin tone, ang kuan sa skin, detalyado jud kayo. Kinsa ni sila? Xi Jinping og iyahang asawa. Nara si paring Xi sa China, ang current president sa China. Og mao siguro niyang asawa. Sige bye si paring Xi. Arita ni kinsa ni siya sa India. Not sure kinsa ni siya. Grabe oh, hastang detalye sa bungot. Si Narendra Modi. For sure sa India ni siya. Di ko familiar kung sa asa na siya. Uh, Aung San Suu Kyi o sa Burma. Ala, famous sa Burma. I'm not sure, more Prime Minister pa siguro ni siya. Si Maring Aung Suu Kyi. So, basta mo to mga bay. <laughs> Grabe oh, detalye oh. Hasta ang costumes. Nindot pod. Si Lee Hsien Loong sa Singapore man siguro po ni siya. Lee Hsien Loong. Tapos uy, silang Michelle og si paring Barack. Mga dagko kayo ngisi. Nindot ang mga ngipon no. Puti kayo. Arita ni oh, usa sa atong pinaka-idol si paring Einstein. Si Albert Einstein. Nara, sinaw kayo gagtang. Ang atong favorite, pinaka-favorite. Kita na nako akong duha ka favorite, si Gandhi ug si Einstein. Nara si paring Mark, ang founder sa Facebook. Kung wa mo kaila niya, mao ni siya si Mark Zuckerberg. Kini sila wa na ko kaila. Librarian. Mga author siguro din mga bay. Tapos kini sila mga musician, no, si Pavarotti. Mga sa arts na ni sila diri. Kinsa man sila, Beethoven siguro to. Then diri sa sports, mga mga personalities sa soccer. Uy, si Tiger Woods. Ah, mga soccer players ni sila.
Nara si Paring Tiger, si Muhammad Ali nara. Bata pa siya diri. Ang famous sa uh, boxing. O si Hidilyn Diaz to. <laughs> Hindi di siguro. Tapos uh, si Yao Ming. Basta si Yao Ming nara. Grabe taas ang Yao Ming. Oh. Very tall and lean. Ah, maghangad mo niyang actual height siguro. Maghangad ta niya. Grabe taas kaayo. Tapos ari na ta diri. Serena Williams, ang personality sa tennis. Sayang wala silang Federer, akong mga idol. Si Serena ra may naa. Di ba sis? Sis Serena. Diyang igsoon pod wala si Venus. Tapos kinsa man ni siya? Si Thai siguro ni siya. Si Zilong. <laughs> Murag si Zilong og costume. Pero hero siguro ni siya saya diri sa Thailand. Uh, Ganda po kay detalye ang iyang attire. But di ko familiar kinsa ni siya. Tanawon balik. Kinsa na siya si oh nara si Mario Maurer. Itong idol sa nara. Sikat nga artista <laughs> diri sa Thai. Mao niya ang kuan nakapasikat niya kaniyang costume niyang salida nga Pimak. Tapos si Roshan, kinsa man ni siya? Ah, mao ni siya ang Indian actor nga tanawa yang mm, kamot mga bay. Naa siya extra thumb. Pero sikat ni siya nga Indian actor si Roshan. Roshan, unsay pag-pronounce sa niyang ano. Nara silang Bruce Lee. Bruce Lee Enter the Dragon man iyang costume sa Enter the Dragon if ako masayop. Og iyahang hairstyle nga akong gisunod once upon a time. <laughs> Tapos na diri nara si Captain America. So mao ni sila mga bay. Ari na lang ta kutob. Salamat sa pag-uban. Kita-kits sa sunod nga video. Sige bye mga bay.